Nagluluto, nanay?
Diyan po.
Basta, pang
May sa
Ay, basta matanda yung
sabihin nyo,
kahoy ho kayo.
matanda. Pero pag kaya, kaya pang
Minsan sa kahoy, minsan sa kalan.
Ay, ba't nasan po mga anak ninyo?
mag-araro ba, hindi ba?
may gasol kayo. Eh, papalagyan natin ng laman.
Iniwana.
Ang anak kong lalaki nasa Nueva Ecija nakapag-asawa.
Wala ho kayong kapisan dito?
Ayun po kasama niyo,
Saan po sa Nueva Ecija?
San Antonio.
ay yung, yung babae niyong apo.
Ah, taga Nueva Ecija
Nanay,
Ha?
po.
yung babae niyo pong apo.
Babae.
Iloilo. Yung babae, yung babae niyong apo, nasa na po?
Nasa Iloilo nga.
Ah.
Taga Nueva Ecija po ako. Santa Rosa. Malapit lang sa amin San Antonio.
Ah, malapit yun.
Eh, pag nauwi ako, isasama kita. Ah,
Hindi makasagot.
pwede ka namin isama doon para malibot mo yung anak mo.
Hmm.
Para mapuntahan mo.
Nandoon.
Serpentina po.
Sige, salamat po.
Ah. Sige po, thank you po. Babalik na lang po kami bukas ng umaga. Papadala ko ng tilapia rito.
Ay, tama na, ari ah.
Nag-iisa naman siya.
Para merong makikain sa inyo rito.
Walang makikikain.
Oo, eh, hindi. Hindi mauubos agad yung binibigay ko sa inyo pagka hindi kayo nagpakain.
Ay, pwedeng magpakain kaso walang nakikikain.
Meron yan. Dadalawin namin kayo rito, makikikain kami.
Ayun. Ay,
O, sige.
Ah,
magdala ka ng
Bukas ho,
sige po.
pagkain at kay kasabay ng pagkain.
makikikain kami.
Ah, po. Sige po.
Kaya ako kang gabi.